Sabi nila sa panahon ngayon, ang dali na maging journalist. Basta may smartphone ka, saka selfie stick, ala, go na. Talaga ba? Vlogger siguro, pero journalist? Teka muna. So paano ba nagiging journalist ang isang tao? Pag-usapan nga natin yan para alam na this. Umpisahan natin sa recruitment. Noong unang panahon, technically, pwedeng maging journalist maski hindi ka graduate ng journalism o communication o related course. Actually, hindi naman guarantee yung journalism degree na magiging magaling na journalist ang isang tao. Parang ganito yan. Maski puro uno ka sa lahat ng subjects mo, hindi automatic na magaling ka na magsulat o mag-report tungkol sa isang madugong rally o magbusisi ng national budget sa Kongreso. Much of the learning and education kasi happens sa field. Pero syempre, importante ang education at training sa school para mas naihahanda ang mga estudyante para sa papasukin nilang propesyon. Now, speaking of profession, matagal ang debate kung maituturing bang profession ang journalism. You know, parang doktor, abogado o engineer. What if I tell you, oo, and more? Actually, maituturing din itong vocation, parang sa pagpapare. Pero mamaya na yan. Journalism is definitely a profession. Bakit? Kasi may sinusunod na mga practitioners nito na code of conduct at ethical standards. O baka sabihin ng iba, eh bakit maraming corrupt journalists? True. Pero parang ganito lang yan. Hindi ba may Ten Commandments? Lahat ba nakakasunod all the time? Sa Pilipinas nga, meron pang ganitong batas oh. Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Pero bakit kaya ang dami pa rin magnanakaw sa gobyerno? At least sa media, committed ang higit na mas nakararaming journalist na sundin ang ethical standards. Wala namang matinong journalist na papasok sa industriya para sadyang magsinungaling, manloko o magnakaw. Ewan ko lang sa mga pumapasok sa politika. O eto pa. Sa journalism, may tinatawag na social contract. Sa isang demokrasya kasi, importanteng informed ang mga tao at basic obligation ito ng mga journalist. Kasama rito yung pagbusisi sa mga nasa kapangyarihan para maiwasan yung pang-aabuso sa mga tao. Kasama sa kontratang ito ang commitment na hindi ka lolokohin ng journalism. To do this, journalists have a specialized set of skills in reporting.
Actually, meron tinatawag na Pyramid of Journalism Competence. Ito yung dapat meron ng bawat journalist. Example, dapat marunong humanap ng balita, mag-research, magkwento ng totoo across media platforms. At contrary sa mga iniisip ng iba, importante ang math o numbers sa journalism. Kasi paano ka makakapag-analyze ng economic data o government budget kung allergic ka sa math? Nasa tuktok nitong pyramid na ito yung mission and purpose. Sa totoo lang, mahirap magtagal sa industriya na to kung wala kang sense of purpose. What are you here for? Hindi kasi to eight to five job. Kadalasan matutulog ka na lang. Problema pa ng bayan yung iniisip mo, di ba? Siyempre, wag naman O A yung sense of purpose. Yung tipong lunod na yung journalist sa self-righteousness, thinking she's God's gift to journalism. Tanong, pag nakagraduate ka ba ng journalism at na-employ ka sa isang legit news organization, pwede ka na bang tawagin journalist? Nasa yun, pero sa journalism kasi, you need to build and earn your credibility. And it takes time, ha? Importante ang body of work. Kaya nakaka-insulto talaga pag kinukumpara sa mga vloggers yung mga matitinong journalist. Seryoso. O, eto pa. Within the industry, acceptance by your peers is important. You have to earn the respect. And again, it takes time based on your body of work. Hindi porke gahigante yung press I D mo, journalist ka na. O tipong nakapaglabas ka na isang matinik na storya, eh pwede ka na mag-retire and bask in your perceived glory. Sabi ng iba, if journalism is a profession, eh dapat kumuha ng lisensya yung mga practitioners. Para mga doktor o engineer. O yan ang delikado. Imagine nyo to. Kailangan ng lisensya para makapag-publish online o broadcast. Eh kanino kukuha ng license? Sa gobyerno. Hindi ba nga, trabaho ng journalist na busisiin ang mga pang-aabuso ng gobyerno? At marami to ha. Most of the time, may mapipikon o masasaktan na makapangyarihan. Iba nga papatayin ka pa eh. So kung ikaw ang gobyerno, hindi mo bibigyan ng license yung journalist para hindi ka ma-expose. In short, if you require licensing sa journalism, magiging kasangkapan lang to para busalan sila. Isa pa, bawal sa konstitusyon na bawasan ng kahit isang sentimetro yung kalayaan sa pamamahayag. Protektado ang press freedom ng highest law of the land. Kailangan kasi yan para maituring na demokrasya ang bansa natin. Besides, importante ang autonomy at self-regulation sa journalism. Kasi nga, pag binigyan mo ng kapangyarihan ng gobyerno na patahimikin o lapastanganin ng media, taong bayan at demokrasya ang talo in the long run.
Kanina sabi ko, journalism is even a vocation. Sa haba ng paliwanag ko tungkol sa mission and purpose, I suppose this is obvious. Pero dagdag ko lang. Sa dami ng maling isinisiwalat ng journalist, importante na malinis din siya at sikapin na hindi gawin yung mga bagay na tinutuligsa niya. Example, kung galit ka sa corruption, eh dapat hindi ka rin corrupt. Hindi pwede may double life.
Of course, no journalist is perfect, but at least as an industry and even individually, we try our best to abide by the standards because we're committed to the truth and to you, our dear audience. Eh mga pinabili lang ng suka tapos vlogger na. Kaya bang gawin yon?